Good morning mga ka-farmers. Maraming nagtatanong sa inyo o sa mga subscribers natin kung ano nga ba yung ginagamit nating feeds para sa ating mga paitloging manok. So ngayong araw na ito, i-share ko sa inyo o ibabahagi ko kung ano nga ba yung ginagamit nating uh, feeds para mangitlog yung ating mga alagang manok. Let's go! Pero bago yan mga ka-farmers ay magpapakain muna tayo ng ating mga alagang manok, especially dito sa free range area. So let's go! Ito na sila oh. Yan. Nagugutom na. So ito yung ating mga manok dito mga ka-farmers, kumakain sila. So yung binibigay natin ngayon ay yung commercial na feeds muna. So hindi pa tayo nakapaghanda ng mga alternative na feeds. Siguro mamayang hapon tayo magbibigay sa kanila ng alternative na feeds dahil kinakailangan ito ng oras sa paghahanda. So yung mga katanungan mga ka-farmers kung ano nga ba yung ginagamit ko at ano yung magandang uh, feeds para sa mga alaga nating manok na paitlogin. So ngayon, sasagutin natin yan. So ito muna ipapakita ko sa inyo yung feeds na ginagamit ko. So ito mga ka-farmers, yung ginagamit ko, breeder pellets po ito. Ito yung breeder pellets ng G M P four o yung Thunderbird. So G M P four ang pangalan ng uh, feeds na ito na ginagamit ko. Ito yung ginagamit ko sa mga, uh, mga manok ko na paitlogin. So ito yung nagpapaitlog sa kanila. So ang katanungan ngayon, maganda bang klase ang G M P four na breeder pellets? So para sa akin mga ka-farmers ay ayos lang naman yung feeds na ito dahil umiitlog pa rin yung mga manok natin. So sadyang ito lang yung ginagamit ko dito dahil ito yung pinakamurang uh, feeds na available dito sa aming lugar. So malaki yung diferensya sa ibang brand. Merong iba yung Gallimax twenty-one, napakaganda ding feeds yun. Kaso medyo may kamahalan nga. So dito muna tayo sa G M P four, uh, parang same, same naman din yung resulta sa pangingitlog nila, pero doon nagkakadiferensya sa presyo. Kaya ito yung binibigay ko sa mga manok ko. So affordable lang ito mga ka-farmers. Itong kung may tatanong nyo kung magkano yung isang sako nito, nasa one thousand six hundred fifteen. Kung kumpara nyo sa ibang brand katulad ng Gallimax twenty-one ay siguro nasa one, one thousand nine hundred. one thousand nine hundred na siguro yung per sako ng Gallimax twenty-one. So kung per kilo naman yung pagbabasihan natin mga ka-farmers, dito sa G M P four, ang per kilo nito ay nasa thirty-five pesos per kilo. At yung sa Gallimax twenty-one naman, dito sa amin, nasa mga forty-two or forty-three per kilo yung Gallimax twenty-one. So malaki talaga yung, yung diferensya sa price mga ka-farmers. Pero same lang din yung resulta, kaya ito lang yung ginagamit ko. Sa inyo, kung meron kayong mas pinakamurang breeder pellets, yun na lang yung ang bilhin nyo. So make sure nyo na lang na makikita nyo yung protein or protein level content nito na nasa mga seventeen point five or eighteen percent yung crude protein ng feeds na ito. So kulang pa yung pagkain. Yan. So ito mga ka-farmers, merong isang itlog. So yan, hindi na yata nakapag-antay na pumunta doon sa pugaran. So minsan din mga ka-farmers, ito lang din yung mga binibigay ko dito sa, yung G M P four lang din yung binibigay ko sa kanila, itong mga manok na ito. Yung mga growing pa, yung stage ng mga manok. So yan, yan yung kinakain nila. Hindi na ko bumili ng ibang, ah, level o ibang feeds na para ipatuka sa mga manok. So isahan na lang talaga mga ka-farmers. G M P four lang talaga yung, ah, binibigay na ko na, ko na lang sa mga manok na ito. So magastos na kasi kapag bibili pa tayo ng ibang klaseng feeds. Medyo may kamahalan rin, especially yung, ah, mga like, ah, two thousand, ah, three thousand, Integra three thousand, yung maintenance ng G M P. So ito na lang yung ginamit ko, ma-, mataas naman din yung crude protein ng, ah, G M P four. So maganda din sa pangangatawan ng ating mga alagang manok. So yan din yung pinapakain ko sa mga lalaki. Yan, merong mga lalaki dito na mga manok. So maganda din yung kanilang pangangatawan sa feeds na ito. Alright. Wow, wow, wow. Hello, Leghorn. Kay mayabo. Dire.
So yan yung kanilang kinakain, uh, G M P four breeder pellets. Ito naman yung kanilang mga itlog ngayong umaga. Itlog in the house. So ganyan, may quality yung kanilang eggshell, mabigat, mabibigat yung mga itlog. So napakaganda pa rin itong feeds na ito kahit mura. Yummy. two, four, six, seven. Wow, wow, wow. Itlog, ladies. Wow. Ay duha. Wow, wow, wow. Okay. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng mga ginagamit ko dito sa aking manukan at ano yung pwede nating gamitin na mga feeds. Ito yung ginagamit ko na feeds dito sa aking manukan. Ito yung G M P four na breeder pellets. At paalala lang, hindi ito sponsored ng kahit na anong brand ng feeds, especially itong G M P four. So baka naman. Ito naman yung Gallimax twenty-one. Ito yung ginagamit na breeder pellets natin noon. Napakagandang feeds din ito, kaya lang hindi na natin kaya sa ating bulsa, kaya hindi ko na ginagamit ito sa ngayon. Pero maganda ito mga ka-farmers, at kung meron kayo o gusto nyong bumili nito, ay pwedeng pwede talaga itong pampaitlog ng manok. Ito naman yung isang breeder pellets ng Integra or sa B M E G. Ito yung Integra four thousand breeder pellets po ito. Hindi ko pa ito na-try magamit dito sa aking manukan dahil dito sa amin hindi available ang ganitong klase na feeds. Pero pwede din ninyo itong gamitin sa inyong pagpaitlog ng manok dahil ito ay isang breeder pellets na nakadesign talaga na para sa mga manok na paitlogin. Ito naman mga ka-farmers ay isang klase ng feeds na layer crumble. So ito po yung pampaitlog talaga na ginagamit sa poultry. Ito yung chicken layx ng Pilmico product. So ginagamit natin ito noon na pampaitlog sa ating mga alagang manok, especially kapag wala tayong rooster at mga hen lang yung pinapakain natin. Ito yung pinapakain sa kanila. So yun lang mga ka-farmers, kahit alin dito sa mga breeder pellets na feeds o itong layer crumble ang gamitin nyo ay pwedeng pwede talaga sa inyong mga alagang manok na paitlogin. So kayo na ang mag-decide kung ano ang gusto nyo o alin ang gusto nyo dito sa mga feeds na ito. So yun lamang mga ka-farmers, maraming salamat at happy farming! Woo!